Kalaboso ang isang Malaysian national na nagtangkang magpuslit sa NAIA ng higit 25 million pesos na halaga ng hinihinalang shabu. Iyan ang ulat ni Bien Manalo.
Walang kawala ang lalaking ito nang maaresto sa ikinasang interdiction operation ng mga operatiba mula sa NAIA Interagency Drug Interdiction Task Group sa Terminal 3 mag-aalas 10 kagabi. Nasabat sa lalaki ang humigit kumulang 3.7 kilo ng hinihinalang shabu na nagkakahalaga ng mahigit 25.3 million pesos. Nakilala ang drug suspect na si Muhammad Atsham bin Muhammad Absal, 27 taong gulang at isang Malaysian national.
Upon arrival, na x-ray yung kanyang bagahe, no? At may nakitang suspicious image dun sa kanyang bagahe, no? Nung nakita, no, pinaamoy natin siya sa ating narcotics detection dog and yun na, nagkaroon ng 100% examination ng ating Bureau of Customs Examiner, no? At doon nga lumantad yung illegal na substance doon na naka-conceal po doon sa false compartment ng kanyang bagahe, doon sa dalawang side.
Ayon sa investigasyon ng mga otoridad, nagmula sa Madagascar si Abzal at saka nagpunta sa Addis Ababa, Ethiopia na kabilang sa red flag countries bago lumipad papunta ng Pilipinas. Nagpunta sa bansa si Abzal para lamang umano magbakasyon sa loob ng 2 araw. Mariin namang itinanggi ng sospek na sa kanya ang mga nakitang kontrabando. Ipinadala lamang daw ang mga ito sa kanya ng isang kaibigan.
Is this baggage yours?
No.
Who owns this baggage?
My friend.
Where is your friend now?
And I call him because I don't know this, don't mind. If mine, I know, I will say yes, it's not mine.
Magsasagawa naman ng masusing investigasyon ang mga otoridad kaugnay sa pagkakakilanlan ng sospek. Samantala, patuloy naman ang pagpapaigting ng mga otoridad sa kampanya laban sa droga.
We are continuing po, no? And we are always intensifying po yung ating no, ating usual duties and responsibilities, which is yun nga po, number one is to profile passengers. Number two is yung ating x-ray examination. Number three, yung K9 inspection. No? We will do double time po, no, doon sa ating po mga ginagawang activities dito sa NAIA, no, being the premier airport of our country.
Bien Manalo para sa Bayan.